Hello mga kaday! Welcome back sa ating YouTube channel. This is me again mga kaday, AVERN BATUSIN VLOGS. And for today's video mga kaday, as usual mga kaday, magdi-day off tayo at mag-a-attend tayo mga kaday ng Ninang sa Binyag. Ayan mga kaday, samahan nyo kami mga kaday dahil magkikita kami ng mga friend ko mga kaday na taga sa amin doon sa Cubao mga kaday dahil isang trip na lang kami mga kaday papuntang Binangonan, Rizal. Ayan mga kaday, without further ado mga kaday, magbubook na ako ng angkas dahil dapat 8 a.m. mga kaday mag-aano na magkikita na kami doon sa Farmers. Kaya mga kaday, see you later mga kaday pag nandun na kami. Bye bye! Yan mga kaday, nandito na ako sa Farmers mga kaday Cubao. Dito ko na sila mga kaday hintayin. Yung usapan namin na 8 a.m., hindi ko alam mga kaday kung ano oras sila makakadating dito. Alam mo naman ang Filipino time. Pag sabihin mong alas 8, alas 10 yan darating. <laughs> Ayan mga kaday, see you later na lang mga kaday, update. Pag nandito na silang tatlo mga kaday, wala pang message sa Facebook yung mga person. Ayan mga kaday, nandito na ang mga person. <laughs> Ngayon lang magkita-kita mga kaday, palpak ang plano namin dahil ang mga AG pala mga kaday dito sa may Shopwise ay alas 10 pa pala ang largada. Largada! <laughs> Ayan oh, ayan si Cheche, si Alni, tsaka si Ate Nanit. Yung nakagat ng pusa. <laughs> Ngayon, pinaagtanong kami mga kaday sa guard. Sa may Pitwason daw, may sakayan pa Binangonan. Ayan ngayon, hindi na tayo nito maka-attend ng binyag. Kasi ang ninang nandito pa sa Cubao. Update later mga kaday, baka mahablot ang cellphone natin dito sa Cubao. Nandito na kami mga kaday sa Egypt. Hindi pa namin alam mga kaday kung saan kami talaga ibababa. Yun pa ang ano namin. Basta, tiwala lang daw eh. <laughs>
Ate Polo, tara.
Abangan na natin mga kaday. Ayan, nagligid ng gano'n. Papunta na kami mga kaday sa Pantok. <laughs> Nagkaligaw-ligaw ang mga person. Kasi mali-mali yung tinuturo ng ano, ng doktor.
Wala na, okay na ang vlogger, okay na.
Ngayon, special delivery na to. Diretso na to sa Pantok. Ah.
Nakapalo na
Mga <laughs> Hoy, nandito sa akin. <laughs> Mga kaday, tingnan nyo. Hindi kami nakaabot ng binyag mga kaday. Kasi nag-road trip kami dito sa Tanay. Diyos ko, nagkaligaw-ligaw ang mga person. Ngayon, no, ang status namin dito, siksikan sa tricycle. Pakak!
Nakahabol pa kami mga kaday. Nagpicture-picture na lang kami. Ayoko, nagkaon ko dulo si.
Magutom ang person.
Sa tricycle kami mga kaday. Diretso na talaga to be sa inyo, be?
Nak, ano yan?
Alam niya naman yata eh.
May motor sila?
Oo.
Alam naman niya yata saan yung bahay nila.
May motor sa mama mo? Buti tulad na nila ni Makmak.
Kasi ko,
Mga kaday, finally nandito na kami mga kaday sa bahay nila Lynette. Ayan, nagkita lang kami mga kaday sa simbahan. O mga person, haggard. Mala si Cheche, nagbaklis kasi. <laughs>
Kapon.
Baklis ang nagdala. Nakaabutan pala kami mga kaday sa simbahan at doon na kami nag-ano.
Oh, special, special rin.
Nagpicture taking na lang kami. Kami na lang naiwan. Saan si Joy? Kami na lang naiwan doon sa simbahan.
Pero wala sa mga bisita.
Baka parating pa lang.
Today's your special day, and we're here to say, may all your dreams come true in every single way.
Welcome to the Christian world, Baby Lucas. And happiest birthday.
Happy birthday, you shine light like the morning sun. Here's to joy, love, love, and laughter, and a year full of fun. So we raise a toast to you for all the great things you do. Happy birthday, dear, may all your wishes come true. Today's your special day, and we're here to say, may all your dreams come true in every single way. Happy birthday, you shine light like the morning sun. Here's to joy, love, love, and laughter, and a year full of fun. So we raise a toast to you for all the great things you do. Happy birthday, dear, may all your wishes come true. Today's your special day, and we're here to say, may all your dreams come true in every single way. Happy birthday, you shine light like the morning sun. Here's to joy, love, love, and laughter, and a year full of fun. So we raise a toast to you For all the great things you do. Happy birthday, dear. May all your wishes come true. Today's your special day, and we're here to say, may all your dreams come true in every single way. Happy birthday, you shine light like the morning sun.